Isang araw, isang santo.
Isang araw, isang santo.
May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
May maligayang pagdating sa channel.
Ngayon, twenty-seven ng Mayo, ipinagdiriwang natin si San Augustín ng Canterbury. Kamusta? Si San Augustín ng Canterbury, kilala rin bilang Agustin ang Misyonero, ay ipinanganak sa Roma noong ika-anim na siglo. Isa siyang mongheng Benediktino at ipinadala ni Papa Gregorio Magno noong five hundred ninety-seven upang ipangaral ang Kristyanismo sa mga Anglo-Saxon sa Inglaterra. Kasama ang apatnapung kasama, sinimulan niya ang mapanganib na paglalakbay na ito upang ipalaganap ang pananampalatayang Kristiyano sa isang karamihan ay paganong teritoryo. Pagdating sa Inglaterra, tinanggap si Agustin ng hari na si Ethelbert ng Kent, na ang asawa, si Reyna Bertha, ay Kristiyano na. Sa kanyang suporta, nagsimulang magturo si Agustin at binautismuhan ang hari na si Ethelbert na nagmarka ng mahalagang punto sa pagpapalaganap ng Kristyanismo sa Inglaterra. Bilang pagkilala sa kanyang tagumpay, itinalaga si Agustin bilang unang arsobispo ng Canterbury. Nagtatag siya ng ilang simbahan at monasteryo na naglatag ng pundasyon para sa simbahang Kristiyano sa Inglaterra. Kilala si Agustin sa kanyang karunungan, pasensya, at dedikasyon sa kanyang misyon ng Diyos. Namatay siya noong Mayo twenty-six ng taong six hundred four at inilibing sa Canterbury. Si San Augustín ng Canterbury ay pinarangalan bilang tagapagtatag ng simbahang Ingles at kinikilala para sa kanyang mahalagang papel sa pagbabalik loob ng mga Anglo-Saxon sa Kristyanismo. Narito ang isang panalangin na nakatuon kay San Augustín ng Canterbury. O Diyos, na nagpadala kay San Augustín ng Canterbury upang dalhin ang liwanag ng Ebanghelyo sa mga tao ng Inglaterra, ipagkaloob mo sa amin, sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan, ang biyaya na sundin ang kanyang halimbawa ng pananampalataya at sigasig sa misyon. Naway ang kanyang tapang at pagtitiyaga ay magbigay inspirasyon sa amin na ibahagi ang mabuting balita sa mga nakapaligid sa amin. San Augustín ng Canterbury, ipanalangin mo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Beda. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.